Hi guys, good afternoon. Uh, mag-update lang po ako kasi pasensya na pala guys kasi uh, hindi ako nakaka-upload ng, ng video sa YouTube kasi uh, two weeks po ako may ubo at sipon tapos may lagnat. Uh, pero ngayon medyo okay na po yung pakiramdam ko, okay na po yung medyo uh, okay-okay na po yung <laughs> may duma- dumaan guys yung asawa ko. Okay-okay na yung boses ko kasi nung nakaraan sobrang um, hindi talaga maganda yung boses ko. Yun guys. Uh, alam niyo ba guys na uh, ngayon, ngayon lang ako nakaranas ng mahabang uh, ubo at sipon. Sobrang ang hirap pala kasi yung dikit na dikit yung plema mo. Uh, yung sobrang dikit na dikit yung plema mo na halos uh, masakit sa dibdib. Yun yung naranasan ko guys. Tapos, pero ngayon okay na ako. Wala akong tinitake na gamot, more on uh, tubig and then yung uh, Vicks. Yung Vicks Formula forty-four lang yung iniinom ko. Mga gamot hindi. Ayoko talaga. As much as possible, ayoko talaga guys na umiinom ng gamot. Ngayon medyo okay na ako. Pero maraming salamat sa Diyos kasi kahit na uh, may ubo, sipon at lagnat ako, nakakapagtrabaho pa rin ako, nakakapasok pa rin ako. Kaya maraming salamat. Uh, kaya siguro guys, ganito na lang yung uh, yung nararamdaman ko kasi nag-change na naman yung weather dito sa dito sa amin or sa buong Pilipinas siguro. Ay, hindi naman sa buong Pilipinas kasi iba-iba naman yung weather. Basta dito sa amin sa Bulan, nag-change na naman yung weather. Dati ang init-init, ngayon umuulan tapos biglang umiinit. Kaya siguro ganito na naman yung karamihan sa karaniwan na nararanasan natin ngayon na umiinit at umuulan yung weather. Ah, mahirap nito guys is sa mga bata kasi uh, madaming nagkakasakit ng mga bata, mayroong ubo at sipon. Hi guys, uh, good morning. Hindi ko pala guys na close yung vlog ko nung nakaraan. Uh, uh, ngayon guys, medyo okay-okay na yung boses ko, bumabalik na sa dati. Kaya guys, ingat-ingat po kayo ha, kasi uh, yung panahon natin ngayon, lalo na sa mga bata, paiba-iba, paiba-iba po ng weather.
Ingat po kayo guys. Please subscribe to my channel kung nagustuhan nyo po. Maraming salamat po guys.